Yes, sa ginanap pa rin na birthday celebration ni Kathryn Bernardo, naispatan ng mga kafanayan sina Kat at Dominic Roque na magkasama sa iisang eroplano.
Yes, friendship.
Ano kaya ang magiging say ni Daniel Padilla ngayong nagkakasama muli sina Kat at ang dati niyang kaibigan na si Dominic? Ayan.
Ayan.
Oh.
Siyempre si Dominic at saka si ano, 'di ba, Daniel Padilla, alam natin hindi na okay.
Nag-okay.
'Di ba?
Oo.
Kasi kung naalala niyo, masasabi natin hindi okay kasi kung maalala niyo nung okay pa si Bea at saka si Dominic, ay inamin niyang hindi invited si ano.
Hindi invited sa kasal.
So, ibig sabihin hindi okay, 'di ba?
Pero sabi nga ng mga fans ni Daniel, nasa na yung kasal, di ba?
Si Kathryn lang ang invited.
Pero
Pati siya hindi invited.
Oh.
ibig sabihin talaga, mapapansin mo dyan, yung friendship talaga na maintain ng dalawa ni Dominic at saka ni Kathryn.
<laughs>
Kasi
Correct.
Oo.
isipin mo, di ba, sabi niya, invite ko sa kasal. Kung kasi di na to. Pero yung birthday naman ni, nauna na tuloy na nag-invite si Kathryn kay Dominic na nagpunta sa El Nido, Palawan.
Si Dominic tuloy ang
Oo.
Di ba? Siya invited, di ba?
invited. <laughs>
Pero ang kumuha ng picture friendship ang ating kaabante tonight na si Archie Liao na
Ayan.
Oo.
nakasabay niya sa eroplano.
Ay, bongga!
O kasi nagbakasyon din sa Palawan si Archie eh.
Oo.
Ayan.
Sakto, lahat ng mga guests siguro ni Kathryn nakasabay ni Archie.
Hindi, ang nakasabay lang niya si Kathryn, si Dominic, at saka yung si Alora ba yon?
Halos. Dominic.
Alora, yung best friend.
Ah, Lore, kaibigan niyang
Oo, yun.
Oo.
komedyante.
Oo.
Kasi si Alden Richards nag-private plane, laga
Ay!
Ay,
ka. Oo.
Ang malay mo talaga,
mayaman.
Oo.
kanya siguro yun mismo, no? Private plane.
Hindi, kasi pwede namang ano, yung umuupa nga talaga ng mga ano.
Pwede ka naman umupa ng pribadong ano.
Oo.
Pero kaya niya bumili kung isipin, di ba? Malay natin.
Yun.